May itlog ka ba naisip?
Ha?
May itlog ka na naisip? Si Uncle na lang bibili.
Huwag ka na bumili ng itlog. Oh, ito yung mga karne nila, oh. Karne. Dito kami sa Almira. Nautusan kami ni David.
Si David o si Ramon?
<laughs> Ay, si Ramon. Si Ramon. Ang kasama ko, oh. Hoy, huwag yan.
Huwag yung maanghang, ayoko.
Alam mo, kakain naman tayo niyan.
Ito nga lang eh. No egg. No anything else. There's omelet.
My God.
Tapos, ano yan?
Ano pa? Sunod-sunod po di si Uncle. <laughs> Di maulaw ta magawa dito. <laughs> Nami sa Almira, guys. Buntag sa'yo. Ay, di buntag. Oy, alas 6. Ay, alas 11 na. Bread! Di ba may ano yung brown?
Oh, man.
Oh.
Oh, diet puno.
Uy, day! Hindi ba yung sabi mo ganyan, oh?
Ano ba yan?
Yung mura lang ba? Bumili ka ba?
Wala.
Mayroon tag 6.
20 plus na.
Ayan, oh.
Sa fitness naman kailangan.
Hindi, kahit hindi fitness. Sa David, eh. Susunod po. Magkano yan? Ha?
Yan ang masarap. May prutas kasi na.
Ano pala to, oh?
Wala, hindi pang ano yan. Full fat yan siya.
Di ba may maliit, oh?
Walang ano, full fat lahat ng ganyan. Ah.
Ano pa?
Kuha tayo ng sanita.
Ito. Kasi pa ba yung pera mo? Bili pa ng gas.
Eh, meron pa rin yung sa rep na ano, ganito size.
Wala. Wala.
Dalawang.
<laughs>
Wala. Wala.
Uy, meron silang bread na pang ano.
Yan o. Ayan, Pilipinas oh.
Ano yan? Ito yung ano. Magkano? Choco.
Tapos, what about this one?
Ah, Choco roll.
This is ensaymada.
<laughs> Oo. Choco roll to.
And this is an opia?
Choco roll.
Opia to?
Oo.
Hmm.
Pork? <laughs>
Grabe siya. There's no pork here. Remember. You remember, ha?
Remember.
Mapi.
Remember. Uy, pagkaon ni Miro.
Kuya ni mong dalawa niya. Yan siya. Ay, napakilo mo yung ano, day?
Ano?
Kisbara?
Hindi na. Hindi. Doon tayo to.
Kailangan to.
O, doon. Pakilo kami. Kasi iba dito eh. Kailangan mo ipakilo bago mo ipa-counter. Lagyan mo kumbaga ng price.
Tapos na? Ano yan?
I got my coriander.
Oh, coriander pala. Di ba kailangan mo ng mushroom? Ah, mushroom.
Wala ka na.
Ang laki ng kamatis nila, oh.
Magkano? Magkano yung mushroom? 6?
7.
Oh, 7 oh.
Mushroom nila.
Ayun na lang ako yung 6.
<laughs> Nagsisi pa eh. <laughs> Ay, yung mamon. <laughs> Yung mamon. Ang lalaki ng mamon nila. Patawarin. Ayan, day, oh. Mahal naman. Dito tayo sa mga ano nila, seeds. Almond.
Diretso lang yung ano, yung giniling.
Iba't ibang klase ng mga ano nila.
Cheese.
Ito ba yung topo?
Ha?
Topo? Ayan, oh, may topo sila, oh. Pareho lang naman siguro yan.
Hindi, iba eh.
Pareho lang sila topo. <laughs> Oh, mayroon din sila, oh, topo.
Kasi ito
Tingnan mo.
Ay, ito buo siya.
Ah.
What about this one?
Ah, yan yung slice yan.
This one is sliced, right? That's why I told you, read.
Same lang. Same lang naman.
950.
Oo.
Oh.
Bumili ka.
Oh.
<laughs> Ang lalaki ng ano.
Yung binibili ni Abdallah?
Oo, pero ang lalaki. Ano to?
Ayun. Mozzarella local assorted. Ayan lahat ng chicken. May from Jordan, Lebanon, Australia. May itlog ka ba naisip?
Ha?
May itlog ka na naisip? Si Uncle na lang bibili.
Huwag ka na bumili ng itlog. Oh, ito yung mga karne nila, oh. Karne. Ang mamahal.
Parang, saan kaya yung ano, giniling?
Ha?
Saan kaya?
Ano yung hinahanap mo? Ayan, ikot. Hoy, may burger oh. Chicken burger. Ay, di ba may ano tayo doon? May ano sa burger?
Meron.
Yun kaya gawin natin mamaya.
Pwede. Pwede.
Ito yung mga iba't ibang klase ng isda nila dito, guys. Dito to sa Almira ha, sa harapan ng ano. So, babayad na, magbayad na, magbayad na kami.
Tapos na siya. Kung may ano ka. Hindi mo naman inano yung ano.
Kantar. Kaya nga, ha? Yung mga babae?
Hindi ano yung Miralio mo.
Ay, oo. That's it for today's video. Bye!